Nabawasan daw ang polusyon sa hangin na dulot ng paputok sa Metro Manila noong pagsalubong sa bagong taon. Pero naging peligroso pa rin ito sa kalusugan, lalo na sa mga may hika. Narito ang report ni John Consulta.
Sa paghupa ng putukan at pailaw sa kalangitan bilang pagsalubong sa 2013, naiwang balot ng makapal na usok ang Metro Manila. Ang nakasusulasok na amoy ng pulbura nanuot hanggang sa loob ng mga bahay. Kaya naman ang 4 na taong gulang na si Mark, kahit nanatili lang sa loob at nag-face mask pa dahil sa dati ng sakit na hika, nakaranas pa rin ng hirap sa paghinga.
Nahihirapan din pa ako. Kasi nagkakaroon po siyang sakit eh. Pag sinusumpong po siya ng hika, nangangayayat, matagal po siyang gumaling.
Sa lagay na ito nga, ay bumaba na raw ang level ng air pollution ngayong salubong sa Metro Manila. Base yan sa nasukat ng iba't ibang air quality station ng DENR. Sa Quezon City at Valenzuela nga, humigit kumulang kalahati raw ang ibinaba. Bagamat mataas pa rin kumpara sa karaniwang dumi ng hangin araw-araw.
There has been a significant improvement as compared to last year. And masaya po kami dito.
Ang observation was that there was a significant improvement in the extent of the pollution.
Good news nga maituturing ang pagbuti ng kalidad ng hangin dito sa Metro Manila. Pero ayon mismo sa DENR, malaki pa ang maaari ma-improve dito sa oras na mapatupad ang ilang mga programa ngayong taong 2013.
A partial ban sounds really good. Kailangan ng masusing pag-aaral pero kailangan gawin kaagad para bawasan na po natin air pollution at mga aksidente.
Para sa Unang Balita, John Consulta reporting.